Ah, ang ganda na dito sa J-Pang. Ang daming paninda. Ayan. Ang aming inaanak. Ayan si Dave, naglalaya sa bata. Oh. Ayan.
Bukas sa'yo sa akin, Gcash ko na lang, send mo sa akin, ha?
Ang ting-ting.
Ah, <laughs> si Tintin na mag-ano sa akin.
Ang Beef Pares ni Noemi.
Ah,
Oh, ayan, masarap dyan. Bili na kayo.
Dalawa ganito.
Akala ko nga ano, original. Taray.
Ay, kita.
Ang Korean. Eh, ka dyan.
Nakakamay ako dalawa. Kay Ramos, Mary Jane Ramos.
Ay, siya, ang cute.
Oo nga,
Yung taga Kalugkog?
Pinakamaliit na yan.
Ito yung taga Kalugkog. Kalugkog, bro.
Ah, hindi, hindi ba taga-Daet?
Ay, taga Dait. Ah, nag-mine ka lang? Nagla-live siya.
Ano yan? Naka-ano ka?
Nagbi-video. Baclaran Day po. <laughs> Baclaran Day sa J-Pang. Gulat ko eh.
Ganda nga.
Ayan. Peryahan na.
Masarap ang ice cream. Alas 2. Masarap ang ice cream. Ano yung tinaya?